Oy, Mari, mayang adlaw diya, Mari. Asang bala ni Crisalda Saldoa, Mari?
Nasa unahan, pre, ngano man di ay? Sa tuyo nimo?
Mag-CI ko diha ni Crisalda, Mari. Kay apil na mo sa 4Ps.
Aw, maayo kasi ayon si Crisalda. Unya ako di ay, di ko nyo si Ayon. Na, binuang na yung style ba? Anong pili-pili man inyo ha?
Kana mo ko si Crisalda, Mari, pobre jud na kayo. Nya daghan kayo anak, pito ka buok. Nya ang bana ana, Mari, wa mo trabaho. Siya dili pud ba? Manang imembro na mo siya sa 4Ps.
Ay, dili na maayo yung style, pre. Kusog kay mo pili-pili, binuang na yung style. Ako di ay, single mom man ko. Unom pa jud kamog anak kasi Crisalda pito. Ako unom. Lisod kayo pahit kay ako kinabuhi. Muna apil-apila po ko niya ng 4Ps. Di pahit kayo ba?
Ay, dili mo ka pwede good, Mari, kay naa kay TV, naa kay motor, munang di gyud ka pwede anang 4Ps.
Binuang ng style ninyo, pre. Unsa may labot sa TV ug motor kung gusto niyo i-member anang 4Ps? Wa man gay nang uban nga di kutsi. Unya, ayo kalain ha, nakapangutana sa imuha. Di ba imong asawa apil og 4Ps? Na mo'y 60 inches na TV, na mo'y bao-bao. Unya, para makana sa pobre. Ngano apil-apil man mo, kwartahan man mo.
Wag ko'y sala na, Mari, kay Igor ang ko nag-CI, Mari. No pasensya na, Mari, waday ka na ng 4Ps, Mari.
Ay, way ayo na yung pamaagi, pre. Sunod ha, ay nag-agi din niya kay pagukot ko kagiro. Na, lagot na jud ko nimo ba?